Hmm, wala nang pagkain si Chong ah. Ako, wala na. Chong, wala ka nang pagkain. Konti na lang. Han, pera nga ng susi ng sasakyan. Ako'y uh, bibili ng pagkain ni Chong. Wala nang pagkain.
O, ito susi. Sama mo pa.
Takaw na yung buwisit na yan eh. Ito tayo sibuyas dito. <laughs> Mekos na yan!
Tor sibuyas!
Daming sibuyas niyan!
Sobra na dami sibuyas yan, insan!
Mga kaibigan, nandito na naman tayo. Sa episode na ito, papakita namin sa inyo ang tamang paglilinis ng loob ng sasakyan. Tara, simulan na natin to.
Uh, game on the line in the fourth. Running up and down the court. I kill him, I do it for sport. Crunch time, when it's crunch time, I'm always gonna put in the work. You just keep coming up short, but somebody gotta get hurt.
Una sa lahat, tatanggalin natin muna yung mga basura na malalaki. Gaya nito, mga dyaryo. Lagyan natin sa isang tabi. <laughs> May lechon, luncheon meat. Luncheon meat, baka naman. Yung basura. Ang dami. Tanggal na natin ang mga damit at ibang gamit. Ngayon, dito naman tayo sa likod. Ay, ako. Ayusin na ng mga gamit dito. Ayusin ko lang yung mga gamit. Okay na, snap na. Ayan, malinis na ang ating trunk. Ngayon, susunod, tanggalin natin ang mga floor mat dun sa loob ng sasakyan. Kailangan natin muna tanggalin ito para tayo makapag-vacuum. Oops.
See? Ang daming alikabok. Ang dami, oh. Ang daming alikabok. Vacuum time. I-vacuum mo ang carpet ng iyong sasakyan, kasama na ang ilalim ng upuan at ang mga gilid nito. Tapos na natin ang uh, pagbabacuum. Ngayon, ang susunod natin ay tatanggalin natin yung mga alikabok doon sa dashboard. Gagamit tayo ng dalawang microfiber cloth. Ang isa, pantanggal muna ng mga alikabok dito sa dashboard o sa atong mga upuan. At yung isa, lalagyan natin ng uh, protectant. Ito, makakatulong ito para mapatagal ang uh, quality ng uh, plastic. Kasi plastic to ng dash. Ngayon, pag ano nabilad ng nabilad sa araw ito, lumulutong, hindi na magandang ano yun. Ito, nakakatulong ito, itong protectant, mapatagal ang uh, quality nitong plastic. Itong light ng plastic. Ngayon, pupunasan natin na pupunasan natin ng microfiber cloth itong, tatanggalin pala natin itong alikabok dito sa dash.
Napunasan na natin ang uh, dashboard ng alikabok. At uh, susunod naman, gagamitan natin itong protectant na sinasabi. Ito, it clean, shine, protects, non-greasy formula. Oh. Armor All, baka naman. <laughs> Ngayon, magda magpipisik lang tayo dito sa uh, micro, bagong microfiber towel. Punasan nyo na rin ang loob ng pintuan para maging malinis ito. Gagamit tayo ng uh, sabon at tubig para dito sa lining dito. Kasi ito, puro putik ito minsan. Mas magandang gumamit ng sabon at tubig at bagong microfiber towel. Gagawin natin itong proseso na ito sa lahat ng pintuan ng sasakyan para maayos tingnan at saka yung malinis tingnan ba. Para sa mga upuan ng sasakyan na leather, gagamit tayo ng uh, leather care para maprotektahan ito sa pagbibitak-bitak. Kasi pagka lagi nabibilad ang inyong uh, upuan at hindi naalagaan, magbibitak-bitak ito. Uh, lagyan nyo ng uh, leather care uh, protectant.
At natapos na nga natin linisin ang sasakyan. At ito lang ang nagamit ko, itong protectant para sa dashboard. Ito, sabon na tubig lang. Tapos, ito, uh, leather care para sa upuan. Tsaka microfiber cloth. Tsaka ito mahalaga ito, vacuum. Dapat meron kayo dito. Para madali yung paglilinis ng mga, mga alikabok. Ayun lang. Uh, simple lang ang paglilinis. Walang gaanong uh, pinahid ako na kung ano-ano pa. Pero tingnan mo na, malinis yung sasakyan. Ang mga gamit, i-organize ko na lang pagbabalik. At uh, maraming salamat ulit sa pagpanood sa uh, aming uh, video na ito. Sa susunod, sana manood ulit kayo, magre-review tayo ng sasakyan. Kaya B-roll, pasok!
Uh, game on the line in the fourth. Running up and down the court. I kill 'em, I do it for sport. Crunch time when it's crunch time, I'm always gonna put in the work. You just keep coming up short, but somebody gotta get hurt. Crunch time when it's crunch time, ooh, it's all about us in the end now. I ain't out here making friends now. Hit 'em, hit 'em with a turnaround if they wanna see how it pans out. I'm just trying to be a champion. I'm trying to leave behind a legacy. M V Ps in the ambience, but they chant for me. I'm always gonna put in the work. I'm just trying to be a champion. I'm always gonna put in the work.
Panis ang impact dito, madaming fans ang Inday.
one million views to. <laughs>